Yan mga kamatik, magandang magandang tanghali mga kamatik. Dahil sa saranggola ng business ko mga kamatik, naisipan ko gumawa na ng maaga para pagdating ng summer, di na lagi naghahapit mga kamatik at di na uubusan. Ito pala yung nagagawa ko mga kamatik. Yan mga kamatik, ang tawag dyan, fighter. Yan mga kamatik, fighter na yan, hindi na binubuntutan yan. Kung gusto niyo makita kung paano lipad yan mga kamatik, pindutin mo lang yung mga video, makikita mo yan kung paano lumipad yan mga yan mga kamatik. Saka yan mga kamatik, plastic pa lang, hindi pa ako nakakagawa ng tela. Ito ngayon mga kamatik, di baso. Ayan. Hindi pa ako nagbabalot mga kamatik. Gumagawa pa ako. Eh gusto ko mangyari mga kamatik, kailangan marami na para hindi naghahapit. Ito naman mga kamatik, malaking dibuntot to mga kamatik. Yan. Ito naman isa, skeleton mga kamatik. Fighter yan, ito yan. Kaya mga kamatik, yan pala yung nagagawa natin. Marami pa tayong kawayan panggawa. Ayan. Ayan pa. Sa ngayon mga kamatik, naisip kong gumawa ng maaga dahil sabi ko mga kamatik, ayoko yung na naghahabol. Lagi ako naghahabol, lalo na pinupuntahan ako sa bahay mga kamatik. Pagpunta, mamaya-maya, kinabukasan, wala na naman saranggola, hapit na naman tayo mga kamatik. Ngayon naisip ko mga kamatik, parang di ako naghahapit mga kamatik, gumawa na ako ng maaga para pagdating ng December mga kamatik, may bumibili na sa amin December, January, hanggang Mayo na yan mga kamatik. Para hindi na maubusan mga kamatik. Kaya gumawa na ako ng maaga mga kamatik. Ito pala ang mga kamatik na gagawa ko. Ito mga kamatik.
Yan mga kamatik ito. 30 piraso mga kamatik. Masyado pang konti yan mga kamatik. Kailangan kahit maka mga kamatik, kahit na maka 10,000 ako dito, mas maganda kung makaka 10,000 tayo. Sa ngayon mga kamatik, 30 pa lang to. Sabagay maaga pa. Kaya ngayon mga kamatik, gumagawa ako ng frame. Yan, fighter yan. Di buntot yan. Ito naman di baso. Ang maraming gagawin ko di baso mga kamatik kasi napakaraming di baso mabenta sa akin mga kamatik saka fighter. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na si Duka Matik mga kamatik gumagawa na. Nag-a-adjust na tayo para hindi na tayo lagi naghahabol pagka dumating na summer mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Kung ikaw ba'y bago sa YouTube ko mga kamatik, subscribe mo ako. Marami kang matutunan dito. Salamat.